Kitang-kita ang saya sa mga mata ng bawat San Joseño dahil nakatanggap sila ng libreng repolyo mula kay Congresswoman Florida P. Robes. Ipinamahagi ang libreng gulay sa animnapu't dalawang barangay sa lungsod nitong Lunes, July twenty-nine. Kabilang dito ang Barangay Lawang Pari, kung saan ipinahayag ni Punong Barangay Hilario ang pasasalamat sa Ate ng Bayan.
Malaking bagay po to para sa aking mga residente sa kadahilan ng uh, dumaan yung ating uh, bagyo. Medyo kapos sila sa pang-araw-araw at uh, isa to sa makakatulong sa pang-araw-araw nilang uh, ulam.
Mas naging espesyal pa ang araw dahil mismong si Ate Cong Rida ang nagluto para sa mga residente ng Barangay Graceville. Ang kanyang nilutong pansit at Hokkaido na may miso, hindi lang simpleng potahe kundi paalala sa mga residente na maging madiskarte sa paghahanda ng pagkain. Nagpamahagi din siya ng payong at towel na mahalaga ngayong panahon ng tag-ulan. Si Nanay Aida na residente ng Barangay Graceville, abot langit ang tuwa sa natanggap.
Ay, malaki. Eh, paborito ko ang cabbage na to. At saka sa panahon ngayon, di kami makabili ng payong. Ito, may payong. Tapos di na ako magluluto ng ulam ngayon dahil may ulam na. O, di ba?
Hangad ni Congresswoman Rida na matulungan hindi lang ang mga San Joseño, maging ang mga magsasaka sa Benguet kung saan nanggaling ang mga gulay. Magbigay ng tulong sa mga magsasaka, maghatid ng pagkain sa hapag ng bawat pamilya. Yan ang back-to-back na aksyon hatid ng Ate ng Bayan, Congresswoman Florida P. Robes. Para sa Balitang San Joseño, ako si Mizaki Vasquez, Public Information Office.